Buti naman napigilan natin yung tubig. Hindi na mababaha ang mga panabong kong mga manok. Ano kaya paksin nyo? Hindi na kaya ari mabubulwas ng baha? Hindi na iyan sa tibay nito. Kahit ano pang bumangga dyan, hindi yan matitibag. Wari ko nga, white sand pa napalagay dyan sa mga sakong iyan. Ah, ganun ba? Kaya pala matibay talaga. Tingnan mo doon, bahang-baha na rin oh. Aba, oo nga, paksin nyo. Buti na lang at mabilis tayo umaksyon, ano? Ay syempre naman, tatakbong kapitan eh. Syempre nagpapalakas. Oh!
Ang lakas talaga ng ulan. Tapos bahang-baha pa. Inabot pa nga dito. Dapat pala doon na lang ulit ako sa dati kong pinopwestuhan sa damuhan. Wala eh. Dito na inabot ng sakit ng tiyan. Bahala na nga mamaya kung paano ako uuwi. Mm, ah, nakaraos din.
Buti na laang at mataas-taas ang aking kubo. Kung hindi ay, aabutin pa ng tubig sana. Teka nga, at aking patitibayin muna. Aba ano gare? Embutido? Galing sa baha?
Manong, tulong! Tulungan niyo ako!
Nako, may batang maligno, nadala ng baha. Basta humawak ka lang dyan. Matibay naman yung puno na iyan.
Nako, tatang! Mukhang madadala rin to sa lakas ng agos.
Hindi yan. Magtiwala ka lang sa itsura mo. Alis dyan, kulot! Lintik ang tabatyoy ka. Mm, mm. Sinira mo ang kubo ko. Sorry po, tatang. Nadala kasi ako ng malakas na baha.